Why am I encouraging na mag-sharean kayo ng password? Kasi una sa lahat, mahirap po talagang ibalik ang tiwala. 'Di ba? Mahirap ibalik ang tiwala once na nasira na. Especially kapag may salitang cheating. 'Di ba? Kapag halimbawang nangalunya, pag halimbawang naglandi ng iba, nagfling sa iba or whatsoever, ang hirap ibalik ng trust. And one of the reasons why we should exchange passwords is para maibalik yung tiwala natin sa isa't isa. Hindi naman forever yun eh, I believe. Hindi kinakailangan forever. Until lang na makampante yung partner mo na talagang nagbago ka na nga talaga at talagang seryoso ka na sa pagbabago mo. I think we cannot blame those people na nag-a-ask ng password kung talagang may ginawa tayong kasalanan, 'di ba? Kasi kinakailangan din nila ng assurance eh, na talagang nagbago ka na talaga kasi ilang beses mo nang binreak yung tiwala. And anong ina-expect mo na kapag nag-sorry ka at kapag nagpakita ka ng konting pagbabago is babalik na yung tiwala? Ay, hindi po ganun kadali ibalik ang tiwala. Kaya naiintindihan ko kung may mga taong nag-a-ask ng passwords at nag-a-ask na makikita yung account mo. Kasi kinakailangan para maibalik ang tiwala at para magkaroon ng transparency in a relationship. Kasi nga nagkaroon na ng bitak sa inyong relasyon.